Yan na, good morning mga katikit. Yan, ito yung mga bagong labas. Brandnew buses ng uh, D L T B Go. Asia Star eighteen thirty-two at saka eighteen twenty-seven. Yan, kompleto po yan. Yan pa, eighteen thirty. eighteen twenty-eight. Yan o. So, mamaya pa pang biyahe, pahapon at uh, wala pang pasahero dito sa Talipan. So, hindi nagpabiyahe ng uh, maaga. Ayan, pahinga muna itong mga bus at saka driver at conductor. Ano. Ito eighteen thirty-one. Ano. eighteen thirty-one yan. Ano. Ito naman twelve thirty-five. eighteen thirty. two four one, ano. Ah, natutulog. So, nagpapahinga muna ating mga drycon. Napasabak sa ilang araw na hakutan ng pasahero sa Manila. Yung mga pauwi ng La Lucena. Ayan, walong piraso po. Walong piraso ang bago ng uh, Lucena. Walong pirasong Asia Star. seven two four ay Magno. Ayan, nakakain si Magno. <laughs>
Sardinas.
Ayan na, five nine six at saka five one three five. seven three two. Yan, ito naman five oh five, twelve two three, twelve two four, twelve eight six seven, twelve four two. So ayan. Ganyan kadami ang uh, D L T B ko. Ayan, pahinga muna. Pahinga muna tayo. Para bukas ay uh, may lakas sa uwi ng pasahero. Yung iba nagpapagawa. Papagawa ng uh, bus. Mga minor trouble. Ito eight one five, bago rehab na rin. Ayan. King Long. seven two four yan, dala ko two five five. So hindi po tayo na, nabigyan ng uh, Asia Star. Wala po akong makasamang driver.
So iba talaga itong uh, Star, matangkad to. Ayan. Mataas yung uh, forma niya. Ayan mga katikit, ito yung uh, loob ng uh, eighteen twenty-seven, no. Yan ang fire extinguisher. Ito ay conductor set. May mga plastic pa. Ito ang uh, dashboard. Yan, napakaganda. Puro push button. Stereo. Yan, may sariling uh, C C T V. Ano. Yan, ganda rin naman na bela, oh. Ayan. Yan ang mga ilaw. May C C T V na rin ito. O yan, ang loob. So, nabago dito ay yung, wala na yung uh, dito. Pambicol, merong hara dito ngayon. Wala na, ganito na lang. Oh. So, yan ang pindutan na recline, itong pula. May seatbelt, kada upuan. Ayan, oh. Safe ang pasahero. Pag nag full stop, hindi maano, hindi mapapasubsob. Ayan ang uh, upuan, pula leather, oh. Lambot, oh. Ayan ang uh, kisame. Oh, yan, oh. Ito, ilaw ito. Meron ding sapin para hindi masyadong uh, mainit ang singaw. Kasi pagka sobrang init, natagos din yung uh, bubong. Nainit din ang loob ng bus. Kahit malakas ang aircon, nainit din. So ito ay forty-eight seater. So apat lang dito sa likod, kaya naging forty-eight seater, oh. So yan, mayroong divider. Ayan. Ito dati sa Bicol yan, ganyan, oh. Ngayon, tinanggal nila, oh. Ayan, napakaganda. Bagong-bago talaga. Brand new talaga. Yung gilid, meron ding uh, sapin, oh. Kulang, ang kulay ng kortina ay dilaw. Light yellow. So ang uh, flooring natin ay uh, ito, parang linoleum ito na parang kahoy, oh. So yan ang loob ng eighteen twenty-seven. Lagayan nito lang, basurahan. Meron ding stipan, yung tapakan ng paa. So yan, napakaganda. Bago rin ang T V, bagong-bago yan, oh.
Yan, itong uh, loob ng Asia Star. Quality. Talagang uh, ipagmamalaki mong bagong-bagong brand new, brand new, brand new. Brand new ng D L T B ko. Walo po dito sa Lucena, walong uh, Asia Star. Dalawa sa Nasugbu, tatlo sa Batangas. Sa Lemery ay uh, dalawa rin yata. Yung ibang Asia Star ay nasa Bicol. Yung mga may C R sa Bicol. At sa ang brand new pa yung apat na Stallion Express. Yan yung mga bago nating uh, bus. Asia Star saka Stallion Express. Hino R N J O eight. Yan, may C C T V, C C T V na ho yan. Oh.